Nag-iba ako ngayon.
Ano ikaw ngayon?
Ibang anyo.
Ano anyo mo ngayon? Ba't nagsisolo ka?
Solo ko kasi yung kasama ko na mahinga.
Bakit?
Na-disgrasya.
Saan?
Kagabi.
Putik. Bakit?
Ikalasang yan. Siyempre, di ba, hindi maiwasan magkagulo.
Na-hangover?
Hindi, hindi man, hindi, man, hindi maiwasan magkagulo.
Oh, na yun lang.
Eh, napatrouble sila. Eh, ako eh, ayoko talaga ng ganun. Gusto ko eh, nandun ako sa bahay.
Ah.
Ayun. O, di ba, nagkabugbugan sila.
Oh? Na yun lang. Eh, pilihan mo ako.
Ah, pero mga kutsilyo.
Ba't wala kang kutsilyo?
Ayoko nga ate, magdala muna. Delikado.
Ah, sige, sige ko ako.
Bakit ito, te?
Bakit? Wala. Mas sobrang malapad eh.
Bakit?
Yung sumunod niyan eh. Pwede na yan.
Yung para maganda pag-iwa ko.
Ito, ayan mo na. Isa lang buksan mo basta matamis.
Oh?
Dandahan lang. Wala kaming, ano eh, nandun sa rooftop eh. Ayun na, ibayad ko bata. Hmm. Hala, patingin na, tikman ko nga. Tikman natin guys, yan, di ba?
Baby Max nga yan, te.
Kasi hindi man makain lahat yan ngayon eh, palamigin pa eh.
Masarap pag malamig, no?
Hmm, siyempre. Tingnan ko. Palitan mo pag hindi matamis yan, ha. Ayan, bata, ibayad ko.
Saan?
Yun doon, no? Natakot eh. Ah, sige, sige, sige.
Baby Max nga yan. No? Tingnan mo kasi, nipis ng balat.
Ma- parang makapal yung ano ngayon, balat. Di tulad nung uno.
Nipis nga ng balat, te.
Hindi.
Baby Max nga yan, eh. Hindi mo ba alam? Hindi mo, hindi mo pala alam yung Baby Max, eh.
Ano ba yung Baby Max?
Makapal nga yung Mateo. Malalaman mo sa hugis pa lang ng pakwan, te, pag makapal yung balat.
Huwag mo nang butasan yan. Tama na yan. Tulungan mo ko dalhin dito.